By salamin, may Jessa Luping. 2, 1, 2, 3, go! Pagising ko sa umaga, nakasalamin na ako. Tinitignan ko sa salamin ang mukha ko. Maganda ba ako? Pangit ba ako? Nasira ba yung makeup ko kaya tinitignan ko lagi sa salamin? Kayo, pagising lang sa umaga, nakasalamin na. May lakad ako. Kaya, kailangan ko din tumingin sa salamin. Kaya kayo dyan. Kaya yung iba, puro na lang salamin. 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 Puro na lang salamin ang ginagawa nila sa buhay nila. Kaya ang mukha nila hindi pwede mabuhay kung wala ang salamin. Kailangan sa mundo ang salamin. Umay. Kailangan. Oh, baby girl. Salamin. <laughs>